Nakuha ni Edwards ang mariin na dunk para magbigay ng lakas ng loob sa kanyang mga kasamahan sa koponan, at huminto sila sa kabilang dulo. Nangunguna pa rin ang Germany ng 10 puntos, ngunit ito na ang oras para sa mga Amerikano na tumakbo. May 5 minuto pa ang natitira sa laro, at sa dami ng talento sa koponang ito na bumalik ay magagawa pa rin.
Takes a shot instead.
Ngunit kailangan nilang pumili all of a sudden, ito ay isang 3-point game na buhay si Anthony Edwards nitong fourth quarter at ngayon ay bagsak na lamang ng 3 puntos ang mga Amerikano.
Oh, penalty na sila eh.
Naging agresibo siya sa pag-atake sa rim, at ang triple na iyon ay icing lang sa cake.
Reaves on the attack.
Ito ay isang bagong laro ng bola, at ang momentum ay nasa korte ng USA sa huling 3 minuto ng larong ito. Big time shot mula kay Andreas Obst. Ang Obst ay clutch sa buong laro, at ang triple na iyon ay hindi naiiba. Maaaring ito lang ang dagger para sa mga Germans. Matapos matanggap ang nakakasakit na foul call, gumawa
Faces the lay-in. Less than a minute left.
Ah, wala na, talo na.
Tough interior defense by Germany. They've got momentum. They've got a 4-point lead. It's a 2-possession lead for Germany. Bonga's doing a great job here in setting screens for Schroeder. Oh, got Reaves out of his position. And
Reaves, Anthony Edwards.
si Edwards ng magastos na turnover gamit ang isang errant pass na dumiretso sa stand.
trying to make a three-pointer.
Bumagsak ang Team USA sa iskor na 113-109 may 23.4 segundo pa upang maglaro. Nanatiling mainit ang Germany para sa karamihan ng laro, at gumawa ng big buckets kapag kailangan kailangan ng Germany umiskor. Tinalo ng Germany ang Team USA 113-111 para umabante sa gold medal game. Dahil dito, makakalaban nila ang Serbia sa gold medal game habang ang Team USA ay makakalaban ng Canada para sa bronze. Huwag mo kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.